Ano sabi mo?
Pasok. Excuse me po. Excuse me po. Masok. May sumpong babae na umbok ang ngipin ay naniniw. May hati sa tiyan. Ang pangalan niya Ayan Hortelano. Ilang taon ka na, Mama?
<laughs>
Ilang taon ka na?
Ilan taon na ba ako?
Malay ko.
26.
20, may babae, naniniw ang ngipin, nakumbok, may hati sa tiyan.
26
16, 26, 26, ang puwet ay may halaya.
years old.
Excuse me po, pasok. Si Ayan Hortelano po ay, ang dede ay malaki. Ang dede na isa maliit. Ganun po ang pagkakain ninyo. Meron po, ang pangit po ang pangit po tumawa. Ang ngipin niya ay sumasama. At pati ang tawa niya sumasama pagtawa. Eh na po, narinig niyo po ang tawa ni Hortelano. Ayan na po, ilang beses na po niya inuulit yung tawa na yun.
<laughs>
Yun po, hindi na po iyon, nagbabago po siya ng tawa. <laughs> At kinikiliti niya po ako. Hinahawakan po ako, ang puwet ay may halaya.
Ang soulmate ni Totot ay si Patrick.
Ang soulmate naman ni Mama, si Bongbong. Bongbong, ang tatay ni Kuya, ang soulmate ni Mama. <laughs> Ang asawa niyo pong si Bongbong, may asawang iwan, nilayasan ng mamatay habang buhay hanggang naging bakla. Saka po si Iron Hortelano ay may
<laughs> Si Aliyah Ray Martinez ay mayadag.
<laughs>
Ang pangit ng bungal-bungal pa. Pakita mo daw yung ngipin mo.
Yeah!
<laughs> Tsaka,
Si Iron Hortelano po.
mayadag.
<laughs> Si Iron Hortelano po.
<laughs> Si Totot Martinez mayadag.
Si Iron po.
Bungal-bungal.
Si Aya po, may sex video.
Ay, tarantado ka. <laughs> Kung ano pinagsasabi mo, gag.
Nagsisi-CR, binudyoan ni Lala. Excuse me po, tapos na po ang pagkukwento ng istoryang.